Hello mga kabukid, isang magandang araw sa inyong lahat. So pasensya na kayo mga kabukid ha, kung gabi ako nag-vlog ngayon. So ngayon mga kabukid, gusto ko lang i-share sa inyo kung ano ang aking ginagawa dito sa ating mga sisiw. Bale ito mga kabukid, ito pala yung ating mga pinapisa noong buwan ng August. So ngayon September nine na ngayon. So halika kayo mga kabukid, samahan niyo ako. Eh, gusto ko lang i-share sa inyo kung ano aking ginagawang diskarte. Tayo na, let's go! So yan mga kabukid, nandito pala tayo sa ating D I Y brooder. So ito pala mga kabukid oh. Ito yung ating mga sisiw na papisa noong August. So kung titingnan nyo, ang dumi talaga. At may isa pa dyan no, yung hindi siya makalakad. Kunti lang sila mga kabukid. Kasi hindi naging successful yung ginawa ko. Na meron kasi akong ginawa dito na experiment eh, yung binalot yung papel, yung itlog, tapos nilagay sa refrigerator. Pero hindi siya naging successful. Kaya ito, konti lang. Out of fifty eggs <laughs> ang napisa. Yan lang. Parang sampu lang yata yan. Sampu o fourteen. So yan mga kabukid, kung titingnan nyo, ang dumi-dumi nyo. So wala tayong rice hull na available. Ang ginagawa ko lang dito ay pinapalitan ko lang yan ng papel. Yung papel lang na sa akin, notebook lang. So gabi-gabi ko yan pinapalitan. Si base sa experience ko mga kabukid, pag yung kanyang apakan basa, yung asisyo natin ay nagiging madumi yung kanyang mga balahibo. Kaya yun ang dahilan minsan para silang giniginaw. So yan ang dapat nating iwasan para yung ating sisiw hindi sila magkasakit. So ngayon mga kabukid, samahan niyo ako, papalitan natin ang papel yan. So ito mga kabukid, tanggalin muna natin yung kanyang lagayan ng pagkain. Yan no, hindi siya makalakad mga kabukid oh. Pero sige lang, wala tayong magawa, ganyan talaga ang pag-alaga ng mga sisiw. Hindi naman natin talaga ma-perfecto yan. Yan ang basang-basa na. Oh, nako. Yan, sarado muna natin. Ito mga kabukid, ginagawa ko to talaga araw-araw. Ito yung nakapangit, basta papel yung ginagamit natin. Halos araw-araw ka magpapalit. Pero kung mayroon kang rice hull, yun, yung ipa. Ah, maganda yun. Kasi halos hindi ka araw-araw magpapalit nun.
Yun, pwede yun mga isang linggo, depende kung gaano kadami yung sisiw na binobrood mo. Eh, wala ako, hindi ako nakabili ngayon. So, ito muna tayo sa papel. Uh, diskarte-diskarte lang. Kung ano yung available sa bahay natin, ah, yun lang ating gagamitin. Eh, mahirap mag... Wala pa rin tayo, wala pa, <laughs> hindi. Walang available na paisal. At wala rin pambili pa. <laughs> So, okay lang. You know, dumi-dumi na. So, ito, malapit na ko rin itong tanggalan ng kanilang yung kanilang ito pang yung papel. Kasi kung titingnan nyo, mayroon na silang pakpak. So, sasanayin natin sila na ma-expose sa hangin para pag nilipat natin doon sa ating brooder na isa, yung walang pailaw, uh, at least wala na tayong problema doon kasi sanay na sila eh. So habang dito pa, sasanayin na natin sila. Pero hindi pa rin natin tatanggalan pa ng ilaw. Pag gabi may ilaw, pero pag pang-araw, pag tanghali na, doon natin tanggalan ng ilaw. So ayan mga kabukid, tapos ko na palang palitan. So hindi ko na lang pinakita kung itong isa na pinalitan kasi walang tagahawak ng cellphone. So ganyan lang yung aking ginagawa dito sa ating mga sisiw mga kabukid. So paulit-ulit lang. Yung atin lang, talagang tiyaga lang ang kailangan para kahit paano magiging successful yung pag-aalaga natin sa ating mga sisiw. So yun lang mga kabukid, at maraming salamat pala sa inyong lahat. Pasensya na kayo sa akin kung gabi yung aking ginawang video ngayon. So patuloy lang tayo sa ating buhay at enjoy lang natin palagi. At happy farming sa inyong lahat. At palagi ko kayong i-update dito mga kabukid sa ating mga palakihing mga sisiw sa ating native chicken farming na backyard. So hanggang dito lang, see you in my next video. Bye bye. Happy farming sa inyong lahat mga kabukid.